Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Nandito ako ngayon sa disyerto ng Judea, sa tabi ng Dead Sea, dahil makikita natin ngayon ang katuparan ng isang propesya sa Biblia sa ating panahon. Makikita natin ang mga ilog na dumadaloy sa disyerto, ang disyerto na buhay at namumunga, at ang pinakakamangha-mangha sa lahat, ang mga isda sa rehiyon ng Dead Sea. Kaya kung handa na kayo, magsimula na tayo. Nandito tayo sa isa sa mga pinakamatinding lugar sa mundo. Tingnan ninyo rito, ang lupa ay puno ng mga batong asin, maraming asin, bato, putik sa lugar na ito. Sa tag-init, ang temperatura dito ay maaaring umabot ng hanggang limampung degree. At dahil dito, dahil napaka, napakatindi ng lugar na ito, matagal na panahon nang walang nabuhay dito. At kapag tinitingnan mo ang isang lugar na ganito kalungkot, mahirap isipin kung anong hitsura nito noon. Sinasabi sa atin ng Biblia na hanggang sa panahon ni Lot, ang lugar na ito ay luntian tulad ng hardin ng Eden. At itiningin ni Lot ang kaniyang mga mata at nakita ang buong kapatagan ng Jordan na noon ay saganang nadidiligan bago pa winasak ng Panginoon ang Sodoma at Gomora. At ito ay parang hardin ng Panginoon tulad ng lupain ng Ehipto kapag pumapasok sa Zoar. At ang isang lugar na napakaberde ay magiging lubos na wasak kapag winasak ng Diyos ang mga lungsod dito sa rehiyon, kabilang na ang Sodoma at Gomora. Sa katunayan, pumasok tayo sa loob ng Sodoma ilang linggo lang ang nakalipas sa channel sa tulong ni Shlomi, na narito ulit ngayon si Shlomi Lobaton. Shalom!
Shalom!
Mga kaibigan, sabihan niyo ng shalom si Shlomi.
Shalom, shalom, shalom.
Maraming salamat sa pagpunta mo rito ngayon.
Sobrang saya ko na makabalik dito. Nararamdaman ko ang inyong pagmamahal at tiwala. Ngayon, pupunta tayo sa Dead Sea. Ikinokonekta natin ang ating nakaraan sa kasalukuyan at sa hinaharap at makikita natin ang simula ng katuparan ng mga propesiya tungkol sa ating hinaharap.
Mga kaibigan, nagsimulang matupad ang mga propesya dito sa Dead Sea. Pero napakahirap nitong marating, kaya si Shlomi, na madalas maglakbay sa rehiyon na ito at talagang kabisado ito, ang maghahatid sa atin at makikita ng sarili kong mga mata sa unang pagkakataon ang bahagi ng propesiyang ito ngayon, ang mga isda sa rehiyon ng Dead Sea. Ako mismo ay hindi pa iti nakikita, kaya talagang excited din akong narito ngayon, pero nawala ng paligoy-ligoy pa, kaya
Salamat!
simulan na natin mga kaibigan.
Tara na!
Namuhay si Ezequiel sa rehiyong ito dalawang libo at anim na raang taon na ang nakalipas at ang nakita niya ay ito: asin, putik, pagkasira, init, at kahit ganoon, ginawa pa rin niya ang propesya na balang araw, ang lugar na ito ay muling magiging berde at puno ng buhay. Kung titingnan mo ito, imposibleng paniwalaan ang propesyang iyon o halos imposibleng paniwalaan. Talagang mahirap isipin na sa lugar na ito na tila abandonado ay magkakaroon ng mga mangingisda, prutas at isang lugar na puno ng buhay. Ngayon, pakinggan natin ang propesya mula simula hanggang dulo at pagkatapos ay titingnan natin ang bawat bahagi nito na nangyayari o nagsisimula ng mangyari sa kasalukuyan. Kaya sinabi niya sa akin, ang mga tubig na ito ay dadaloy patungo sa silangang rehiyon, bababa sa disyerto at papasok sa dagat. At kapag ang mga ito ay dinala sa Dead Sea, ang tubig ay magiging malinis at maginhawa. At mangyayari na bawat nilalang na daraan sa kahit saan dumadaloy ang mga ilog na ito ay mabubuhay. At magkakaroon ng napakaraming isda dahil aabot doon ang mga tubig na ito at magiging malinis ang mga ito at mabubuhay ang lahat ng madaanan ng ilog na ito. At mangyayari rin na ang mga mangingisda ay makikita sa tabi nito mula Engedi hanggang Eneglaim. Magkakaroon ng mga lugar na paggagamitan ng mga lambat at ang mga isda ayon sa kanilang uri ay magiging tulad ng mga isda sa Great Sea na napakarami. Ngunit ang mga latian at mga putikan nito ay hindi magiging malinis. Iiwan ang mga ito para sa asin. At sa tabi ng ilog, sa magkabilang pampang, tutubo ang lahat ng uri ng punong kahoy na namumunga ng makakain. Hindi malalagas ang mga dahon nito, ni mauubos ang bunga nito. Bawat buwan ay magbubunga ito ng mga bagong bunga dahil ang tubig nito ay nagmumula sa santuwaryo at ang bunga nito ay magsisilbing pagkain at ang mga dahon nito ay gamot. Ang propesiya ay nagsasalita tungkol sa isang ilog na nagmumula sa Jerusalem, mula sa templo ng Jerusalem at dumadaloy patungo sa Dead Sea, at ginagawang malinis at matamis ang mga tubig nito. Sinasabi niya na dito ay magkakaroon ng maraming isda at mga mangingisda at pati na rin ng mga punong namumunga, ngunit mananatili pa rin dito ang putik.
Isang napakahalagang bahagi ng propesiya ni Ezequiel ay dito sa rehiyon ng Dead Sea. Sa paligid ng mga ilog na ito ay magkakaroon ng mga punong namumunga. Pero parang imposible iyon, maalat ang lupa dito. Umaabot ng halos limampung degree dito tuwing tag-init. At sa kabila ng lahat ng iyon, tingnan ninyo ang nasa paligid ko. Nagsimula na ring matupad ang propesya sa bahaging ito at dito ay nakikita natin ang mga taniman. Sa pagkakataong ito ay taniman ng dates. Tingnan mo ito. Mukhang hinog na hinog na ito. Hmm. Mga kaibigan, uh, sobrang, sobrang tamis. Maghihintay ako sandali para matikman nyo rin. Pero may bahagi ng propesya na ito na medyo kakaiba na nagsasabing hindi kailanman malalanta ang mga bunga. Pero nakikita ko dito na may mga datiles na nahulog sa lupa. Dito sa rehiyong ito, nagsagawa ng mga paghuhukay na arkeolohikal at nakahanap sila ng mga buto ng datiles na libo-libo na ang taon at itinanim ang mga ito at nagsimulang mamulaklak. Nakikita pa rin natin ang bahaging ito ng propesya hanggang sa kasalukuyan. Kaya kung gusto ninyong dalhin ako ni Shlomi hanggang sa pinakatimog ng Israel para makita natin ang bahaging ito ng propesiya na natutupad din, ibig sabihin, isa na namang propesiya ang natutupad sa panahon natin ngayon, i-like ninyo ang video na ito. Kapag umabot ulit sa isandaang libong likes ang video na ito, gagawin natin ang buong biyahe at tatawid papuntang timog ng Israel. Pero dadalhin ko na ngayon ang datiles na ito para kainin sa daan dahil marami pa tayong pag-uusapan at maraming propesya pa sa araw na ito. Isang napakahalagang bahagi na may kaugnayan sa katuparan ng propesyang ito sa Biblia ay ang mga bolaines, na ito ang mga napakalalaking bunganga o crater. Shlomi, ikwento mo sa amin kung paano nabuo ang mga bolaines na ito.
Nagsimulang lumitaw ang mga bolaines dahil nagsimulang matuyo ang Dead Sea at bumaba ang antas ng tubig nito. Mula isang libo siyam na raan at walumpu, lumitaw ang mga bolaines na may dalang tubig tabang mula Jerusalem. Ang tubig ulan mula Jerusalem ay dumadaloy sa ilalim ng lupa sa mga aquifer patungong silangan hanggang makarating sa Dead Sea. Tanengay ang tubig na ito ay natutunaw ang lupa at asin na narito na sa nagdaang libu-libong taon na lumilikha ng mga guwang. Ang tubig ay dumarating dito at winawasak ang lupa na nasa ilalim. Bumibigay ang espasyong nasa ilalim ng lupa at ang lupa na nasa ibabaw ay unti-unting bumabagsak hanggang sa makabuo ng isang malaking butas. Napupuno ng tubig ang malaking butas at ang tubig na ito ay puno ng asin mula sa mga lumang patong na natunaw. Kaya makikita natin na ang tubig sa bolaine na ito ay puno ng asin.
Nagsimula lang mangyari ang fenomeno na ito noong isang libo siyam na raan at walumpu at unti-unti nabuo dito ang maraming bolaines na puno ng tubig at iba't ibang mineral.
Ang galing, ito ay isang bagong phenomenon mula isang libo siyam na raan at walumpu tulad ng sinabi mo nga. At ilang bolaines na ang lumitaw sa panahong ito?
Ngayon may mahigit siyam na libong bolaines at araw-araw may dalawang bagong bolaines na nabubuo.
Ang Dead Sea na malapit lang sa atin ay hinahati ng Israel at Jordan. Ilang sinkhole na kilala rin bilang bolaines naman ang nasa Jordan kada araw dahil sa bagong pangyayari na ito.
Napakakaunti ang mga bolaines.
Kaya nakikita natin na ang kakaibang phenomenon na ito ay nangyayari lang sa panig ng Israel at hindi sa panig ng Jordan. At paano nila nalalaman kung ilan ang bolaines doon? Paano sila nabubuksan? Paano nila nagagawa ang kontrol na yon?
Uh, sa praktika, ang kontrol ay ginagawa gamit ang mga satellite na kumukuha ng litrato at sinusuri ang lupa dalawang beses sa isang linggo at sinasabi sa amin kapag nagsisimula ng lumubog ang lupa. Bawat milimetro, naabisuhan kami ng mga kulay sa mapa. Sa ganito, malalaman ko kung saan delikado at kung saan kami pwedeng maglakad. Ngayon, maglalakad lang tayo sa ligtas na lugar. Ina-update ang mapa at nakakatanggap kami ng real-time na impormasyon.
Mga kaibigan, kaya kasama ko si Shlomi ngayon. Mapanganib ang lugar na ito para sa mga hindi pamilyar dito. Dahil literal kaming naglalakad at literal na may mga crater na nabubuo. Dito, maaring bumukas ang isang crater kung may taong naglalakad at hindi pamilyar sa lugar. Ibig sabihin, ang lupa ay bumibigay na kapag naglalakad siya at dahil sa bigat niya, bumubukas ang crater. Kaya napakahalaga na nandito ka kasama ang isang taong kabisado ang lugar. Ito bang bolaine ay tubig tabang o maalat?
Ito ba'y maalat na tubig? Makikita natin na ito ay maalat na tubig at may makikitang asin.
At ngayon, titingnan natin kung talagang may tabang na tubig dito at ang propesya ni Ezequiel. Mga kaibigan, sinimulan namin ang lakad ngayong araw ng alas sais ng umaga at sinabi ni Shlomi na gawin ito dahil hindi pa masyadong mainit. Ngunit sa bawat minutong lumilipas, ramdam kong tumataas ang temperatura. Nasa kalagitnaan tayo ng tag-init, talagang mahirap nandito, pero sigurado akong sulit ito. Tingnan niyo kung ano ang nakikita natin dito sa likod, isang ilog ng tabang na tubig dumadaloy mula sa mga bundok ng Jerusalem papunta sa Dead Sea. Eksaktong tulad ng nasa talatang ito sa aklat ni Ezequiel. Dinala niya akong muli pabalik sa pasukan ng templo at nakita ko ang isang bukal ng tubig na dumadaloy papuntang silangan, nagmumula sa ilalim ng templo at dumadaan sa kanan ng altar, ibig sabihin sa timog na bahagi nito.
Sinabi niya sa akin, ang ilog na ito ay dumadaloy papuntang silangan, tumatawid sa disyerto at lambak ng Jordan, patungo sa Dead Sea, kung saan babaguhin nito ang tubig, gagawing sariwa at malinis. At ngayon, tatawid tayo sa ilog na ito papunta sa kabilang panig at magagawa natin ito dahil sa tulong ni Shlomi na nagdala ng isang portable na tulay. Kaya pumunta tayo doon sa pinakamakitid na bahagi ng ilog at tatawid tayo dahil marami pa tayong makikita ng magkasama ngayon.
Halina't tingnan ninyo ang kagilagilalas na ito. Tabang na tubig, tubig na may buhay sa Dead Sea. Tingnan ninyo kung gaano ito kaganda. Tingnan ninyo kung gaano ito kahanga-hanga. Isa itong himala, hindi ito isang natural na pangyayari. Ito ay isang bagay na mahirap unawain. May mga hayop, ibon at isda. Ipapakita ko ang mga buhay na isda na lumalangoy sa bolaine na ito na nagpapatunay sa propesya ni Ezequiel na magkakaroon ng mababaw na tubig at pagkatapos nating tawirin ito, darating tayo sa mga tubig na kailangan na nating lumangoy. Lalangoy tayo sa loob ng bolaine para marating ang mga isda. Kailangan nating lumangoy para makita ang katuparan ng propesiya. Natutupad ang propesiya sa harap mismo ng ating mga mata. Salamat Diyos, salamat.
Mga kaibigan, ako'y natutuwa at nasasabik na narito ako. Hindi ko na alam kung paano ko uulitin ang pakikipagsapalarang ito. Bababa tayo at lulusong sa tubig dahil ang tanging paraan para maipakita ang mga isda ay ang talagang lumusong. Kaya bababa tayo, lulusong sa tubig, at doon natin sa wakas maipapakita sa inyo ang mga isda sa Dead Sea at makakapagpalamig din tayo dahil mahirap talaga ang sitwasyon dito. Kaya hindi ko rin alam eksakto kung paano bababa, pero tara na. Tingnan ninyo dito mga kaibigan, tingnan ninyo ang kakaibang mga formasyon na meron dito. Mga kaibigan, nakapagpalit na ako at dala ko na ang aking maliit na kamerang nakauna.
Mga kaibigan, putik ito, pero, pero bahagi ito ng propesya. Sinasabi sa propesya na mananatili ang putik. Ibig sabihin magkakaroon ng buhay, pero putik pa rin. Pero kahit papaano, malamig ang tubig. Halika, Shlomi, sumama ka sa akin. Mga kaibigan, may mainit na tubig dito. Mararamdaman mo dito ang malamig na tubig at ang mainit na tubig. Pero lalangoy ako, uh, lalangoy ako papunta sa kabila ngayon dahil sa mga maliliit na isda. Tara na! Wow! Nakikita niyo ba ang mga isda? Ang galing! Ang galing! Mag-comment kayo dito kung nakikita niyo ang mga isda. Alam kong maliliit sila pero nakakabigla talagang makakita ng mga isda dito sa lugar ng Dead Sea. Mga kaibigan, may mas marami pang isda sa ilalim. Tara na at kunan natin sila ng video ngayon. Mararamdaman mong kinakagat nila ang paa mo, aray! At bukod sa mga isda, makikita rin natin dito ang mga halamang tubig. Ibig sabihin, puno ng buhay ang lugar na ito. Tingnan niyo mga kaibigan, ang mga lumot na iniahon ni Shlomi mula sa loob. Ilalagay natin ng maayos ang camera para masubukan natin kunan sila ng mas malapitan. Sige mga kaibigan. Panahon na para umahon sa tubig at tapusin ang ating pakikipagsapalaran.
Nais kong ipakita ang lahat ng bakas ng hayop na ito. Ang mga ito ay mga bakas ng baboy ramo.
Ng baboy ramo. Lahat ito ay baboy ramo. Mayroong napakaraming baboy ramo dito. Makikita natin dito ang buhay, buhay sa Dead Sea, tabang na tubig na dumadaloy mula Jerusalem hanggang dito. Buhay na tubig na dumadaloy, tinutupad ang propesiya. Gusto kong ipakita ang isang maliit na talon ng tabang na tubig sa Dead Sea. Tingnan ninyo ang ganda ng nilikha. Tingnan ninyo ang kagandahan ng Diyos. Ang kagandahan na ipinropesya ni Ezequiel, libo-libong taon na ang nakalipas at ngayon ay natutupad sa harap ng ating mga mata. Ang ating henerasyon ay maaari pang makakita ng katuparan ng propesyang ito.
Mga kaibigan, tingnan niyo ang kalagayan ko dahil kay Shlomi. Pero sobrang sulit naman at ngayon sabihin mo sa mga tao na gustong mag-adventure dito sa Israel, paano ka nila mahahanap?
Uh, pwede niyo akong i-follow sa Instagram o tawagan sa WhatsApp. Pwede rin kayong pumunta sa aming website na malapit nang maging available sa Portugues. Gusto ko kayong imbitahan na mamasyal kasama ko dito sa lupain ng Israel at maipakita ko sa inyo ang ganda at kabanalan ng mga lugar tulad ng kuweba ng Sodoma na talagang nagustuhan ninyo. Nandito ako para ipakita sa inyo ang isang kakaibang Israel.
Na magkikita tayo sa susunod, isang malaking halik at huwag ninyong kalimutang mag-like.
Salamat na. Salamat.